Oo nga. Guys, pito ako ng pito dito, nakakahiya. Wala pala si Freyden dito, nandoon sa bahay ng pinsan niya, so pupuntahan ko doon. Ay. Asan ang Freyden? Hanap ako ng hanap sa'yo, wala ka. Hi! Ba't ka nagtataguan? Anong hi, tita yan? <laughs> Ano ba yan? Wala kayong pasok din?
Online daw, tita. Ano ba to? Ba't ako lang? Go! Ipapost ni Tita Jen.
<laughs> Ay, mga pinsan ni Freyden.
Ayoko.
Ano yun?
Nakakahiya.
Papayagan ko. Ano? Uy, ano? Parang ayaw mo na umalis dyan. Anong gagawin?
Naka-video kasi. Mama ko.
Ano yun, boy? Oh. Dali na, boy. Boy, ikaw din, boy. Sige, papayagan kita matulog dyan. <laughs> Papayagan kita matulog dyan. Game.
Sige, uwi na ako, guys. Dito ako, kay si On.
O sige, ano? Yung tatapat ko mukha mo.
Wala akong tiwala sa'yo, tita. Baka ipapost ko talaga eh.
Karito. Papayagan kita, kiss mo muna. Kiss mama.
Sige guys, uwi na ako.
<laughs>